Good morning everyone! Napakaganda ng panahon ngayon at wala na pong bagyo mga kaibigan. Dito naman po tayong muli sa ating YouTube channel, The Mel Duran Channel mga kaibigan. Please don't forget to like, subscribe, and hit the button bell para ma-updated kayo lagi sa aking mga ina-upload na videos. Okay, tara, let's go! Once again mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa ah, kalsada papuntang Baras, pero galing na kami doon. So pupunta na kami, pauwi na kami. Dito kami dumadaan sa ah, kalsada ng papuntang Balaak, papunta ng ating barangay, ng Barangay singko. So napakaganda na po ng kalsada kasi pinaayos na po ito ng ating mga barangay official. So lalo na, lalong-lalo na shout out sa ating barangay captain si Cap Duran Joseph. So napagawa na niya ang ating kalsada sa pamagitan ng tulong or bulig ng ating three tons. So simula kay Congressman Michael Tan, kay Governor Sherry Ann Tan, at ang at ang ating Vice Governor na si Arnold Tan. So yun po mga kaibigan, ang mga three tons na mga mabinuligon. Uh, automatic po dito sila. Kung hihingi ka ng tulong, binibigay nila agad yan. Okay? Okay mga kaibigan, dito na po tayo sa Purok Tres ng Barangay singko. Ah, ang lugar na to ay tinatawag nila na Balaak. Sa mga nakatira dito ay Balaak daw. <laughs> Balaak daw. So, ito po ang lugar na nagpasalamat po sila sa ating uh, barangay official, lalo na kay Barangay Captain Joseph Duran, kasi ang kalsada daw nila ay naipagawa na.
Hello. Hello balay.
So, ang kalsada nila ay malinis na. Kasi dati ito po ay mga bato at nahirapan po dito ang tao maglakad, lalo na sa gabi.
Abot ka mga tao?
May mga lasing dito ay nahuhulog daw at nadadapa. So, thank you at napagawa na po ang kalsada. So, marami pong natutuwa dito. Kaya dito sa unahan, mayroon po tayong pupuntahan na bahay na uh, maraming halaman. Okay? Tingnan natin mga kaibigan. Tanungin natin kung bakit siya nag-ipon ng mga halaman. So, paano ba niya ito mapakinabangan? Okay? Tara!
Kasiring ko, adto ka pa. Kasiring ko nakadto ka pa. Oh, ito may mga tanim siya. Men, men! Uy, yung ano, rubber ano? Ay na daw la. Ayan. Oh.
Minmin! Minmin! Uri tumunog niya. Ay, nadalo niya halaman na ako. Taga akong tulo. Ay, Minda. Minmin! Hi na, Antoine!
Aw!
Hi na!
Ikapitano man na ini.
Oy, ay, utuan, utuan.
Magkuhan?
Doon, kasinda nila.
Hain!
Boy, yan yung lighter, boy.
Ha?
Tuman, madam.
Hain!
Tuman.
Ini? Oh, ini?
Oo, tuman.
Ano mo tayo? Ano mo tayo ito? Orchids?
Oo.
Ito, ano tira?
Ito?
Ba, makaraglo kayo ngayon negosyo. Baga naabat lang ako.
Ala, eh, dire lang, ipakuha ko na lang na basta yan na yun.
Oh, ito, two hundred ini ha.
Ah, uy, kakadto yung balay.
Ini, five hundred na ito.
Ini? <laughs>
Oo, oh, pag-istorya ka na ka mo. Eh.
Kaya, kaya
Hoy, kanada mo man!
Kayo, oo, oo, adi mo
sige lang, kay basta.
Ah, dito!
baga mo pwede.
Kay mga inalagaan ko ko
Sige lang. Oo.
Ay, ano ang ragutok man ito?
din talaga.
Adi, adi, adi nga ano, adi nga, usa, adi nga, anong ngaran ini? Men?
Ini?
Oh, ini, ini.
Ambot dikit makilala.
Rubber, ano?
Ako din yung mga inalagaan.
Ato ba ya?
Hain.
Magtambok.
Ato, rubber?
Oo.
Magtambok.
Tagi ako sa ito.
Oh, sige, aman nito na ako babas ko mo.
Oh.
Magtatanong mo kini, napalit ngayon ka mo.
Ayaw pag-ibutang ano, ipakuha ko na lang didi.
Ito, napalit ka mo ini ngayon.
Hindi na
Dara na.
Magtatanong kami.
mo kukuha.
Dara na. Yan na,
Ipakuha ko.
Ato manilungay, papasana dayon to.
boy, dara boy. Dexter, dara.
Ayaw kayo naman. Mahal ini.
Oh, sige, dara.
Uy, ayaw di kay Marka, mga inalagaan ko ito.
Maboy, paano pa kami?
Adi, mga inalagaan.
Ayaw pag-ubusa. O, sagad la!
Oo, inalagaan ko pa yan. Ini, bago ko pala ito.
Oh, kay man ako nito.
Ay, bahala ka, oh. Ato nga niya maupay ito nga forma.
Ay, pagdamo sagad la.
Pwede.
Adto kay lagpad, adi akon.
Ay, ini mo.
Mau pwede, oh, anak tuan.
Ini.
Ini, ini, mau ini.
Oo. Usad to,
Ini, ini.
Kay,
usadi.
Ano man ini, kay kumal ini.
diri, ang buka dito ya. Busag, mamo dito ya.
Dap-dap pa ini.
Uy, jimba ko dito.
Anong ngaran nito?
Dap, dap.
Ha?
Basta, ako nito ya, mga kinuha, mga busag ito ya, ang bukad.
Amo itong tanong nga nakatuha kanda kuan.
Kamay, kanito ha, mga banti-banti, pinanguha ko.
Ah, ano itong gindara naman na to? Ito inin akon.
Kaya, kaya mo maging pagawas, di, pasanon.
Duha.
Ay, nga inatay ko. Mag-arbay ako, nag-order ako.
Ayaw na panggawas tanan usala akon adi.
Eh, mga inalagaan ko ini.
Amo nga ni, usala kay kadto ah, usa og adi.
Adi, adi, di, papasanan kan lungay, adi.
Adi noy ko ah.
Oh.
Adi ako na saka adto sa.
Pasanan adi, uy.
Hay!
Eh.
Inila sa kayon.
Kaya ito nga kanambo.
Pantulo.
Ato nga ganun mo!
Sige na.
Ito na to, ano pa ini?
Ayaw ko! May nag-order na nga ni Adto.
Boy, yari anay, ha.
Ibalik ito nga di, oy! Risk ko nga nitong limbutangan ko!
Mahal ito, presko, sobra tagil.
Ayan si Minmin, oh, yan. Nag-alaga siya ng mga halaman.
Oh, eh, adi gani, oh, magaw pa ini mga bukad ini, oh, mga double ini.
Mababiral ini ya.
Oo.
Ini mga double ini, oh, ito,
Oo.
Oo.
double ito, bawa ito bukad.
Minmin! Minmin!
Adi to no.
Pira may presyo ane?
Adi na lang ikuan.
Butay presyo kayo, iba-vlogs ko. Pero may tawad pa yan.
Oh, one na la, one ang tawad, one la ang tawad.
Sin, sin.
Ha? Adi nga ako. Tapos atol usan ko ano dadad nga rubber.
Hala, ayaw na, adi kay nakatugok.
Diri, ayaw ito.
Adi, adi nga usa.
Adto ba ito? Parang plastic.
Anong ngaran ito?
Oh, adi, adi, oh.
Oo.
Madam, may dito dito, madam.
Diin.
Ayaw na dagdag ah.
Asusok ko na, na, lamag kita akong pakaboy. Ngabuang ka, mahal ka, pinubrila ito.
Ada, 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 ito. Sige, ito kay masitira dito, ibabalhin ko.
Dala.
Adi, adi, adi. Adi, adi kay baga mao pwede bata pa.
Oo.
Ayaw ito na.
Ayaw na kay damog sanga. Kadto ka kadto na sa.
Dire, adi, regalo ko na lang, adi. Ko na.
Ay, ayaw diri ako ito.
Dire ka, adi.
Da, da diri ako ito madagka.
Ayaw ito nga, yari man.
Adi nga ni sugad dinhi.
Ibilin ito.
O, adi ko na, adi, adi. Ala kay regalo ko na lang anin usa.
Ito kay
Da ako gyapon binta ni Minda, one fifty.
babalyuan ko iton kuan. Lagayan.
Ayaw, God, ayaw, magsiling niya singko singmita, mga bukid, ito na akong kinukuhaan.
Mm. Ayan.
Ito ito.
Kadto na la balay ha.
O, sige, okay.
Mm, tara.
Nabukan mo na dito ya.
Nabuka dito men.
Di, sa pala tiya, mati.
Aw sugad dito. Oh, sige.
Pero mau ba tiya?
Oo.
Mga dali kita to, panguli na kita.
Kay kung na akong balay mansyon,
Oh, sige, salamat ha. Kadto na la.
one hundred lang tawad.
Mm.
Okay, okay.
Ipira ito.
Kasi ko na nga na to, ang duwa sa
Ano duwa? Na mo sang muna ini.
Diri, adi, regalo ko nila adi mo. Ay, kaya sa ikaw, upat, igbaw butang maigbaw.
Ayaw na, tama na to. Anam anam mong kula ipagtigda.
Ayaw, dapat ko lang adi nga guti, hay na tong guti.
Ay, mag ato man.
O, eh, so, pala tira kadat ko, inaalagaan ko.
Mm. Bigay mo ni.
O, hatak ko na ta imo.
Pira ni presyo to?
Sugad ganito, pero iba nang na piso.
Ano, one thousand?
Oo.
Oh, mahal. Uy, iba ni gad. Masang ini.
Pero mo yung mga taga.
Ito ang ganda. Nga kay pag kang adto ngadto ma kuan ka lang akon matag na sa imo.
Oh, sige, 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 okay. Pero, four thousand lang duwa.
Oo. <laughs> Oo. Sige, makadi nakainom-inom nga da.
<laughs> Kay tiga ko rama.
Ah, mugad.
Nagkuha ko, aw, nagduol ako. Mara ka naman, anak kong buhay at rama.
Oo. Oh, sige, sige, sige. Sige. Oh, padayon ito ngayon mo negosyo ha.
Di ba?
Oh, ani himinmin amo inin iya pakabuhi.
Adi, i-vlog, adi. I-vlog adi, madiri ko mag-upay ito.
O nga ni iba-vlogs ko para kung hinong gusto, pakadila ka mo or punta kayo dito sa Balaak.
Kayo, inihiya, at sukat pala ito, two hundred ito pala dili ako.
Oo, so yan yung ano niya, business niya.
Oo. Kasi siyempre, bukid ko ito kinukuha.
Oh, sige. Sige, salamat adin ako ha.
O, sige.
Bye you.
Sige, thank you, Lord.
Oh. <laughs> Bayaan ako ma. Oo. <laughs> four thousand.
Po mga kaibigan, yan po si Minmin ay nagsusulo na lang po sa buhay. Ah, gumagawa siya ng paraan para sa ikabubuhay ng kanyang pamilya. So marami po siyang anak, ngunit nag-iisa na lang po siya. Kaya kung sino man pong may ah, magandang kalooban dyan at malambot na puso, pwede niyo siyang tulungan na matulungan din po ang kanyang mga anak. So thank you for watching mga kaibigan. Yun lang po. Uh, pwede kayong mag-message lang po dito sa akin sa aking YouTube channel. Okay, thank you so much for watching. Kita-kits tayong muli for the next video mga kaibigan. And don't forget to like, subscribe, and hit the button bell para ma-updated kayo lagi sa aking mga ina-upload na videos. Okay, see you next time. God bless everyone.
Say that I'm psychotic, but then you like it like that.